Hi! Welcome mga bro! Fredtagz T V here. Magandang hapon sa inyo lahat. Nandito na naman tayo ngayon para magbigay ng uh, konting tulong, tips kung paano ba ang interview natin, paano natin napasahan yon, at ano-ano yung mga interview sa atin. Okay, so pag-usapan natin yan sa pagbabalik ng So welcome back mga bro. So wala na tayong paligoy-ligoy pa. So ginawa ko nung interview, so before ng interview time ko, so thirty minutes before ng time of interview ko, nandun na ako. Ready na ako. Kasi may uh, time kang mag-review at mag-relax sa sarili mo. Kaysa sa doon sa naghahabol ka sa oras, so mabablangko ka. Sigurado ako niyan. Okay, so mayroon ako nakasama niyan at nakausap regarding dyan sa interview na na-late siya. So wala nangyari. Habol-habol, blanco. So useless yung pagkakataon na sana nakapasa siya sa interview kung naging ready lang siya. Okay, so yan. Una, mag-ready ka thirty minutes in advance, nandun ka na sa interview area. Okay, so pangalawa, yung resume mo, kung ano yung nakasulat doon sa resume mo, dapat kabisado mo o alam mo talaga. Kasi mayroong time na nire-review ang resume mo, tinatanong ka, kailan ka nagaganito doon, kailan, kailan ka nakapagtrabaho doon. In short, nire-review yung job uh, details mo doon o job experience mo doon sa uh, recent or uh, previous work mo na nakalagay doon sa resume mo. So, pangalawa na yon. Pangatlo, reviewin mo kung ano yung post or uh, position na ina-applyan mo. Kasi tatanungin ka nun related doon sa position na ina-applyan mo. Okay? Pang-apat, makinig ng mabuti kung nasa harap ka na ng interviewer, kung sa anong klase man yan, sa social media platform or face-to-face. Makinig ka ng mabuti, be attentive, relax ka lang. Kung hindi mo maintindihan yung tanong, pwede mong paulitin ang nag-interview sa'yo. Walang problema yon. Kaysa sa magsagot ka na mali doon sa tanong ng interviewer. Okay. So, yun. At relax. Relax ka talaga. Huwag kang mag-rattle. Dahan-dahan na sa pagsasalita kung ikaw yung tinatanong at kung ikaw yung magsasagot sa mga tanong nila. Okay. So, ano ba yung mga in-interview sa atin? Ano ba yung mga naranasan kong interview nung, nung ako ay nakasalang sa interview? Okay, sa akin kasi, apat na phase ang interview. Una, pinakilala ako.
Pinakilala ko yung sarili ko. Uh, say about something yourself. Like that. Tapos, uh, kung ano-ano pa yung mga tinatanong nila sa akin. Pangalawa, merong recruiter call. Pangatlo, H R call. Tsaka yung pang-apat, yun na yung pinaka-finale. Yun yung uh, head ng security ng uh, ina-applyan kong company. Doon yun, apat na phase ang interview ko. So, depende yan sa mga kumpanya, depende yan sa uh, agency, kung ano klaseng uh, uh, style ang kanilang uh, gagawin during interview. Okay. So, balik tayo doon sa H R call. H R call tsaka sa recruiter call, saglit lang yon. Uh, tatanungin ka lang naman nila doon ulit sa uh, resume mo, job experiences mo, saka recent job mo, at saka bakit ka nag-apply sa ngayong posisyon na in-applyan mo. So, yun yung mga tanong nila. Okay, madali lang yon. Ang importante, dito ka ngayon mag-focus sa pinaka-final interview. Okay? So, sa security, be specific tayo. Tatanungin, ano ang tinatanong sa security department, sa security. Okay. So, ito, uh, pakinggan ng mabuti kasi maaring lumabas to sa mga interview pag kayo na yung sasalang. Okay. So, be ready kayo sa mga situational situational scenario na ibibigay ng recruitment o ng mga ng final interviewer. Okay. So, hindi lang yan basta-basta na situational scenario. Hindi lang tulad yan dito sa land base na sabihin lang sa'yo na kung may magnanakaw sa pwesto mo, anong gagawin mo? So, pinaka-basic yan. So, expect ka ng pinaka-extreme scenarios sa buong mundo, sa buong buhay mo. Okay, so, pag sinabing extreme, yung tipong nag-away ang kabilang panig ng mundo dito sa atin. So, kay, kunyari, sa Pilipinas, bubumbahin ka ng China, anong gagawin mo? Anong gagawin mo? 'Di ba? Pag binumba ang Pilipinas ng China, anong gagawin mo? Example lang yan. Yan yung mga pinaka-extreme scenarios. Tulad niyan, maaring mas mahigit pa. Kaya be ready kayo, prepare kayo ng mga scenarios. Mag-isip kayo habang hindi pa kayo nakasalang sa interview. Kung matagal pa yung interview date nyo. So, yun. Scenario talaga yun. Okay? So, ano pa? Report writing. Diyan lang yun nag umiikot yung interview. Report writing saka sa situational si- scenario. Okay, so depende ito sa uh, agency at saka sa company na mag-hire sa inyo. Okay? So sa akin kasi sa U P L tsaka Carnival. So ganyan ang nangyari. Okay? So sana may uh, naiambag ako sa inyo, may tulong kahit papaano sa interview na kung mayroon kayong naka-line up na for interview kayo, sana maka, maka uh, tulong sa inyo to. Okay, so ulitin lang natin, on time kayo, thirty minutes before ng interview nyo. Resume nyo, dapat uh, abisado nyo or well knowledge kayo doon sa nilalaman ng resume nyo. Reviewin nyo yung position na, in, na ina-applyan nyo kasi tatanungin kayo noon. Okay, so uh, makinig na mabuti sa nagsasalita, sa nag-interview sa inyo. At kung hindi maintindihan, pauulit nyo. Pero expect kayo na yung mag yung kakausap, kakausap sa inyo ay foreigner. Okay, so English speaking. Alright? So ano na, yun sa interview naman, ano yung mga in-interview? So personal yan, personal background mo. Tapos doon na tayo sa work-related scenarios at saka report writing. Okay? So that's all. Sana may natutunan kayo kahit papaano. Right? I-message nyo lang ako or comment lang kayo kung ano pa yung gusto nyo malaman. Okay, salamat sa panunood. Sana pagka hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, pindutin nyo lang yung subscribe channel or uh, subscribe button and then notification bell para in case na mayroon tayong uh, bagong video, ma-notify kayo. Okay, so yun lang. Salamat.